Muna. Len, bumati ka muna, Len.
Binabati ko nga pala yung mga tito at tita ko dyan sa San Mateo Rizal at yung mga prof and schoolmates ko dyan sa Colegio de San Gabriel Arcangel and sa stylist kong si Mama Aki at si Tito Joey at si Raymart Lacson and MJ rin yun. Maraming maraming salamat po. Dahil nandito ako.
Len, okay, anong course mo?
Tourism student po.
Saang school?
Colegio de San Gabriel Arcangel, fourth year na po sa Pasukan Will.
Bakit ka sumali?
Kasi well, ano po, exposure din po to kasi nagtatalent po ako. Malay ko po baka ma-discover ako ng GMA artist.
Wow.
Kunin niyo na po ako. <laughs>
Oh, bakit hindi? Malay mo. Gusto mo maging artista?
Yes, Will. Last, last Tuesday, nagtaping po ako kaya ako may pasa dito. Kasi sa bihag, yung role ko po kabit.
Ay, ano? So, paano eksena?
Yan, ganito.
Yan.
Ikaw yung misis, pero tignan mo ang itsura mo! Ang pangit-pangit mo, kaya malamang maghahanap at maghahanap ng mas maganda at mas sexy yung asawa mo. Pampalit sa'yo dahil matanda ka na.
Bakit nakatingin kay Ana Feliciano? Oo, sagot. Bigyan mo kagad ng mikropono. Oh, ayan, okay. Eksena kayo. Ah.
Matanda nga ito, maasim pa rin.
Ah.
Hoy!
Ah.
Ikaw! Tanda!
<laughs> Yan.
Ay, matanda nga, pero tandaan mo, iba ang veterana.
Ah.
Veterana, bakit? World War III?
<laughs> Panggera.
Tinuro mo eh.
Hindi ko tinuturuan yan.
Tuturuan.
Dahil yan. Palapakan niyo po, mga kababayan, sa Len. Sa Len. Sino kasama, Len?
Pinapakilala ko nga po pala ang pinaka-supportive kong lola, Lola Elvie!
Hi, Will! Magandang hapon, magandang gabi.
Lola Elvie, welcome po. Magandang hapon, magandang gabi. Ano gusto niyo sabihin sa maganda niyong apo?
Len, kasi wala na po siyang nanay. Buti nga po napapag-aral pa. Natutuwa rin naman ako sa'yo na ano, nakakatapos ka na. Pagpatuloy mo lang yan. Kasi pag wala ng nanay kasi nagluloko na. Pero ikaw, hindi ka nagpapabaya. Kahit na walang-wala tayo. Kaya ba ayaw kong sumama sa'yo, iiyak lang ako eh. <laughs> Eh, sana, maano mo, total mag-aano ka na, mag-graduate ka na. Baka makakuha ka ng magandang trabaho. Gusto ko bago ako mawala, nasa magandang ka ng ano, maganda ka ng kalagayan, maayos ka na. Kasi mahirap na iwanan kita. Kasi wala ka nang ano, wala kang nanay, iwan pa kita. Mahal, mahal, mahal na mahal ka namin. Tandaan mo lang yan.
Nay, Sensya na kung pinag-aalala kita kung pag-uwi ko galing taping gabi na or aalis ako ng 12 a.m. para sa call time kasi maaga, tapos mag-aalala ka ng sobra. Yung pagte-taping, yung nakukuha ko doon, ayun yung binibigay ko sa inyo para makatulong tayo, makaraos man lang sa isang araw. Ayoko naman maliitin tayo ng mga kapitbahay natin kasi nga wala na si mama. Biglaan, sobrang hirap. Tas salamat dahil ikaw yung nagiging tatay at nanay, lola pa dun sa bahay. Nay, mahal na mahal kita, Nay.
Mahal na mahal din kita. Tandaan mo lang, andito lang kami para sa'yo.
Okay, ganda sinabi Lola.
Thank you po.
Lola, bigyan mo ng jacket si Lola.